Magandang araw mga bata! Ako si Ginang Rizalyn C. Española, ang inyong guro sa Grade three. Ngayon ay pag-aralan natin ang tungkol sa Aralin one, pagsagot sa tanong tungkol sa kwento, usapan at tula. Ang most essential learning competencies, nasasagot ang mga tanong tungkol sa kwento, usapan, teksto, balita, at tula. Ngayon mga bata, sino sa inyo ang may mga kaibigan? Ano ang paborito ninyong laro? Saan kayo madalas maglaro? Ngayon ay basahin natin ang isang kwento tungkol sa magkakaibigan. Handa na ba kayo? Umpisahan na natin! Ang Saranggola, sinulat ni Irene S. Hinay. Araw ng Sabado noon at maagang nagising si Isko dahil gusto niyang maglaro kasama ang kanyang mga kaibigan. Napansin ni Isko na malakas ang hangin sa labas, kaya naisipan niyang magpalipad ng saranggola. Tinawag niya ang kanyang mga kaibigan at dali-daling nagpunta sa burol. Masayang nagpapalipad ng saranggola si Isko at kanyang mga kaibigan nang biglang sumabit sa puno ang saranggola ni Isko. Sa tulong ng kanyang mga kaibigan, inakyat nila ang puno at kinuha ang saranggola ni Isko. Masaya si Isko dahil bukod sa nakapagpalipad siya ng saranggola, nakatagpo rin siya ng mabubuting kaibigan. Ngayon mga bata, naintindihan niyo ba ang kwento? Sagutin natin ang mga sumusunod na tanong. Una, sino ang bata sa kwento? Pangalawa, kailan pumunta sa burol si Isko? Pangatlo, bakit maagang gumising si Isko? Pang-apat, ano ang gagawin ni Isko sa burol? Panglima, saan pumunta sina Isko at kanyang mga kaibigan? Magaling mga bata!
Ngayon naman ating suriin na sa pagsagot sa mga tanong tungkol sa kwento at usapan, mahalagang maunawaan mo ang bawat pangyayari na naganap dito. Mahalagang malaman mo kung ano ang tinutukoy ng mga salitang pananong. Mga salitang pananong. Ang salitang pananong na ano. Ito ay tumutukoy sa bagay, hayop, at pangyayari. Halimbawa, sapatos, pusa, nagpapalipad ng saranggola. Ang salitang pananong na sino. Ito ay tumutukoy sa pangalan ng tao. Halimbawa, nanay, tatay, bata. Ang salitang pananong na saan. Ito ay tumutukoy sa lugar. Halimbawa, sa hardin, sa paaralan. Ang salitang pananong na kailan. Ito ay tumutukoy sa oras at panahon. Halimbawa, araw ng Lunes, ikalawa ng Mayo. Umaga, gabi. Ang salitang pananong na bakit. Ito ay tumutukoy sa dahilan. Nakakuha ng mataas na marka si Eva dahil nag-aaral siya ng mabuti. Bakit nakakuha ng mataas na marka si Eva? Ngayon mga bata, naintindihan niyo na ba kung ano ang mga salitang pananong? Ngayon mga bata ay ating basahin ang isang maikling kwento tungkol sa araw ng barangay na isinulat ni Arlene S. Hinay. Umpisahan na natin. Bata at matanda ay may kani-kaniyang gawain sa pagdiriwang ng araw ng barangay. Lahat ay abala sa kanilang mga gawain. Ang mga kababaihan ang nag-aayos ng mga palamuting bulaklak sa entablado para sa gagawing programa. Ang mga kalalakihan naman ang nakatoka sa pagkabit ng mga panderitas. Abala ang mga kabataan sa pag-eensayo ng sayaw para sa paligsahan. Kami naman ay tumutulong sa paglilinis ng aming mga tahanan.
Magaling mga bata! Ngayon naman ating piliin ang tamang sagot. Una, tungkol saan ang kwento? A. Araw ng Bayan. B. Araw ng Barangay. C. Araw ng Lalawigan. Pangalawa, sino ang nag-aayos ng mga bulaklak sa simbahan? A. Kabataan. B. Kalalakihan. C. Kababaihan. Pangatlo, saan naganap ang kwento? A. Sa bayan. B. Sa paaralan. C. Sa barangay. Pang-apat, paano ka makatutulong sa pagdiriwang ng Araw ng Barangay? A. Maghihintay na tawagin. B. Maglilinis ng paligid ng hindi inuutusan. C. Magpapabayad sa pagsasabit ng banderetas at palamuti. Panglima, bakit mahalagang magtulungan sa bawat gawain? A. Upang madaling matapos ang mga gawain. B. Para maabutan pa ng bukas ang mga gawain. C. Upang maging magulo ang paggawa ng mga gawain. Gumawa ng pangungusap na nagsisimula sa salitang pananong na ano, bakit, sino, kailan, at saan.